أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الأنفال كل الأنفال لله والرسول teacher is an inspiration to the pupils. Inana. Kay dili ma-inspire or dili ganahan mo ato o yung mga bata. Kung mismo ikaw, teacher, dili ka magpakita sa ilahang. Gusto ka sa ilaha. Uh, gahulat ka sa ilahang pag abot sa classroom. Ang pagamaestra dili mahuman sa pagbagting sa bell. Wala na lukop sa mga dingding o nabilin sa blackboard. Ang teacher magpabiling teacher bisan pa man mahuman na ang klase. Kay dili mahuman ang pagkakaton. Magpadayon kini hangtod sa adunay mga kabataang gustong masayod sa kamatuuran. Ah, uh, day ang akong mga expectations, er, expectations sa akong mga bata, mapagawas nila, ma-express nila kung unsang ilahang mga ideas and opinions. Because first, pag-abot na ko din hey, dili gapanubag walay kanang reaction sa mga pangutana kay kakahadlok dai sila mag-express sa ilang mga ideas kay mahadlok sila masayo then dili sila kabalo so i inspired them i told them nga ayaw kahadlo kung unsang nasa sa inyong hunahuna isulti kay walay sakto walay uh, mali sa inyong tubag every time mag-lection ta pipila lang si Ma'am Joji, Mam Ma Cherry ug Sir Victor sa nilibong mga bayani natong nagdumili mugawa sa nasod para magserbisyo. Bisan pa man nga naghatag og kalisod sa ila ang napili nila nga kinabuhi. Gidawat nila kini nga walay pagduha-duha. Gihire na ko as a teacher sa Korea. Pero I don't know nganu na ni akong feeling nga mas, gusto jud ko dinhi sa bukid. Kaya na murag nakasingki na gid sa pong nga gusto gyud ko masaka sa bukid sa mga para sa mga bata sa bukid apan tao usab sila na angay natong suportaan angay gihapon sila nga pasalamatan dili masukod ang ilang gabuhaton sa mga tropeyo o plake. makita kini sa mata sa mga batang mamahimong lideres o professional man sa umaabot gusto na ako makita sa sila, sila mahimong kuan model. Kuan siya sa piece at And, wala, oh gusto lang na ako makita din eh. mas, soon, or in the future nga, uh, sila na po yung sa mga as Ang akong pangandoy, din uh, nga, dinhi uh, nga lugar. Nga, doon na bisan lang pipila o maihap ng uh, mga kabataan nga uh, mahimong ihimplo o uh, iduluhiya alang sa peace advocates ug kanang paghatag og peace building din nga area sa mga kabataan sa Kidama aduna kaay makita ang kahayag sa ilang kinabuhing gihikawan sa kaharuhay nga atong natagamtam nga walak sila aduna bay maayong ugma para kay Baby Yahya, Norhana ug sa mga batang sa eskwela sa Kidama Elementary School siguro sa adlaw-adlaw nga pagtungha, paglingkod sa mga silya, pagbasa sa mga leksyon hinahinay nga mawala ang ilang kahadlok sa umaabot. Aron sa lamang nila makabot ang mahayag nga kaumaon o dali ra nilang maangkon ang ilang mga pangandoy sa kinabuhi. kini ang Kidama Elementary School, nagsimbolo kahayag, pagbago o og kaugmaon. Ako ka niyan, a doktor. Ako ka Gusto kong maging isang guru. Sa out, kaya mo, engineer. Yung anak, kawaan na. Simple engineer. Ako gusto ay pama. Bye, -bye. Bye, -bye. Bye, -bye. Panahon na aron mo sa kidama. Panahon na para muli na kami. Ubiyaan ang mga bata sa kidama. Dili na mo makalimutan ang ilang mga pahiyong. Ug mga mata na nagsidlak sa kadahigayon nga makita na mo sila nang minkamot ng mga katun La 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 kami mubiya na aron mubalik na sa among mga ng mga kinabuhi pero alang sa mga teachers daw isa na pud ni kaadlaw sa ilang bukasyon. isa kaadlaw ng mga katun pumakatuon ang ilang mga bata. Putas ni. Wala mo kabalo na murag kaliman na siro ko na umpak. May gali kaya wala sila kita. So, bayubay -bay na po na kumama aksidente. Near death experience ko nuhay. Dili mawala anog mga hagit kanyang lugara. Samtang nagbaklay kami, gitabok kami sa ulan. Wala kami nahimo o nagpasilong kami sa ka kubo nga dapit sa kamaisan. Maayo na lang, huwag igo lang milabay ang maong ulan. Dili lalim. Pero, dili na ito maayo nga balita. Kagipaligyas lang niya ang maong yutang among ginaagian sa mga teachers. Normal rakini nga panghitabo. Apan sa akong bahin, daw nahimong himong kalbaryo ang tibuok lakaw. Grabe, din ako ma-explain ang kalisod sa paglakaw dito mga kapuso. Eh, Nagtiniil naman galing ko pero di Japan ko kakaya. Murag na ni samot ako appreciation sa mga maestro sa mga estudyante. <laughs> Mas dugay ang biyahe tungod sa lapok ng yuta. Dili mapugngan, nga malubong o maligyas mi sa mga giagian.

Huwag na na kamiog motor para makabalik na sa highway.